Ikaw, di ka magnegosyo.
<laughs>
Pustahan tayo, magnegosyo ka siya po.
Sino ba?
Hindi nga, illegal nga nila eh, sa gobyerno.
Naging legal.
Wala nang palengke yun. Ah, wala nang mabigas magtinda. Puro shabu na. Bakit? Yun ang pinakamalaking kami.
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Maglatag lang silang. Ah?
Hindi na lalaki yung top.
Ah, bababa ano?
Baba na, kasi dami na eh.
Oo. Baka tag singkwenta na lang isang balot nun.
Ngayon na,
Ano naman nagdadala ka naman lahat dito mga vlogger? Ha?
Tama.
Marami ng ano dyan.
marami nang lalabas.
Marami. Pero bawat, bawat na ba, nagiging ano, nagiging baliw na yung mga nababaliw.
Oh, eh, patay na.
Maghukay na lang, tapos ilagay na doon.
Oh, kahit buhay pa. <laughs>
Ah, hindi na sa highway na ro, dami sa salita, no?
Oh, pag pag nagsasalita na mag-isa, boss. Pag nagsasalita na mag-isa,
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Na.
ilibing na ng buhay.
May, may taga
Kasi delikado, oh, para hindi naman rape.
Oo.
Hindi, wag mo na ilibig.
Sino ba?
Maggawa ko muna ng kulungan para sa mga
Ah, pakainin pa ng gobyerno yon, patay agad.
ano, kay musutukan, mga iba-iba mo.
Patay agad diretso.
Okay na lang, tapos tabunan.
Tabunan. Oh, gagamit ka pa, ay mabuang man ka.
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Ganon din pala, papatayin ka rin.
Patay ka.
Gamot sa ano,
Gamot sa utog.
cancer.
Hindi pa. Uy, yung marijuana daw, pa, pa,
Alam mo, hindi kita kilala, ha? Vlogger ka!
Nilalaga, iniinom talaga yan.
Gamot na mahina, mahina kumain.
Oh. Kung saan, saan, saan? Up doon ang.
ah, aplo ng butete.
Sino ba?
Kaya ba yun, kasi bali yung mga sangkap.
Oo.
May, yung, yung, alam mo yung paluha.
Oh.
Paluha sa Bisaya.
Ah, bitawan mo nga yan, bitawan mo, huwag ka mag...
Yung gagawa yan, tikman mo na yan. Pag tama na, ay, okay na to.
Hindi ibig sabihin pala, gumagawa.
Tingnan mo yung mga gadget ng
Ano naman nagdadala ka naman lahat dito mga vlogger? Ha?
Oh.
Mga experiment doktor yan, no?
mga
Experiment doktor.
Balas naka-apply ako. Inaantay ko lang yun doon sa ano, Parañaque.
Kasi magagaling sila mag, ano, eh, mag sangkap ng mga ano yan.
Inaantay ko lang sa Parañaque. Sa akin babay.
Yun na, yun lang.
dapat yun ang hulihin.
Sino ba?
Chinese. Hindi mo alam, mga Chinese ang nauna. Paano mahuli Chinese?